Istorya, Tagalog Horror Stories.
I just wanted to share this confession na ako mismo yung nakaranas. Way back twenty thirteen, exact day ng undas. I was grade six that time. Dalawa lang po kaming natira sa bahay. Ako at si Ate Mary na dalawang taon lang ang tanda sa akin. Umalis kasi sila nanay at tatay para magsindi ng kandila sa sementeryo. five p m to be exact nang dumating si Catherine, yung kaklase ni Ate Mary na kapitbahay lang namin. May dala po siyang illustration board kung saan may nakasulat doon ng mga letters at numbers. Ginaya daw niya yung Ouija board na kamakailan lang ay napanood niya sa T V. Niyaya niya kami na maglaro ng ganun. Tuturuan daw niya kami kung paano yon laruin. Pumasok na kami sa kwarto, tsaka sinindihan niya yung dala niyang kandila. Nagpakuha din siya ng baso at pinatong niya ito doon sa sinasabi niyang board. Pumikit kami habang siya naman ay nagdarasal at tinatawag daw ang espiritu sa baso. Nagulat kami nang biglang namatay yung kandila. Pagkatapos ay nagkaroon ng crack yung baso. Natakot kami ni Ate Mary noon kaya napatakbo kami sa sulok ng kwarto. Mas lalo pa kaming nanginig sa takot nang biglang gumalaw na mag-isa yung baso at mas lalo kaming nanginig sa takot nang may lumabas na isang itim na usok at pumasok ito sa bibig ni Catherine. Kaya naman tumakbo kami ni Ate Mary palabas ng bahay. Eksakto naman dumating na sila nanay at tatay. Nakita pa nila na nagwawala si Catherine sa loob ng kwarto. Hindi nila ito maawat-awat. Tinawag ni tatay ang mga magulang niya na agad naman dumating. Paulit-ulit siyang sumisigaw na hindi raw siya si Catherine. Nanlilisik yung mga mata niya at sobrang lakas niya po. Buti na lang ay agad na dumating yung albularyo na tinawag ni tatay. Nagamot si Catherine na nooy nawala ng malay. Ang sabi pa ng albularyo ay nakatawag daw kami ng masamang espiritu.
Ayon pa dito, malakas raw ang enerhiya ng masasamang espiritu kapag sumasapit ang undas. Natrauma kami sa naging experience namin kaya ngayon tuwing sasapit ang undas, naaalala ko ang pangyayaring iyon. Hanggang dito na lamang ang aking kwento at salamat po sa pakikinig. Ito ay karanasan ng aking ina sa Dahlia Street, Baguio City, year two thousand two. Excited kaming lahat na pumanik sa Baguio para sa team building naming magkaka-office mates. Ang natatandaan ko lang na address ay Dahlia Street, residential area na medyo malapit na din sa city. Mga after lunch na kami nakarating sa lugar. Nagbaba na kami ng gamit habang yung isa sa amin ay tumambay saglit sa malapit sa waiting shed para magyosi. Nakita naming may katabi siyang tao na hindi namin namumukhaan. Nung bumalik na siya, tinanong namin kung sino yung kasama niya sa waiting shed at sumagot siya na wala naman daw siyang kasama. Dahil excited na ang lahat, hindi na namin pinag-isipan pa ng kakaiba. Yun na pala ay yung unang sign na may mangyayari pang mas malala pagkagat ng dilim. Pagpasok namin sa bahay, bumigat na ang pakiramdam ko. May takip na puting tela ang mga furniture. Sabay-sabay kaming lumibot at nakarating kami sa basement kung saan may mga kama na nakatakip din ng kulay puti. Ramdam ko na lumaki ang ulo ko. Lahat kami ay tahimik. Lahat ay mistulang nakikiramdam. Binasag ni boss ang katahimikan at inutusan niya kaming bisitahin ang mga kwarto sa itaas. Nagpasya yung mga lalaki naming office mate na sa basement na lang sila pupwesto. Pasado alas sais na ng gabi, dinner time. Yung kasiyahan namin at videoke ay umabot hanggang past ten p m. Dito kami nagkamali. Nagkanya-kanya na kaming balik sa kwarto para matulog at maaga pa ang simula ng itinerary kinabukasan. Nagtaka pa kami nung sinabi ng driver na ayaw niyang matulog sa bahay at sa van na lang daw siya magpapahinga. Sa kwarto namin ay mayroong dalawang double deck na single bed ang size. Tatlo kaming babae sa kwarto. Yung dalawa ay nasa baba, tapos ako naman ay sa taas.
Naidlip ako saglit pero nagising ako sa malakas na hilik na tunog ng lalaki. Biglang nawala ang antok ko. Pagdungaw ko sa baba, gising din silang dalawa at lahat kami ay nagkatitigan habang patuloy lang yung naghihilik. Silent agreement na lumipat kami sa kwarto ng boss namin kung saan mas maraming tao at may space pa. Pagdating namin sa kabilang kwarto, hindi na nagtaka si Lucy, yung office mate naming may third eye. Kanina pa rin daw siya nakakaramdam habang nagdi-dinner pa lang, pero hindi niya sinabi dahil ayaw niyang maging K J. Tatlo naman ang double deck sa kwartong iyon. Nakisiksik na lang kami kaya walo na kaming lahat. Hindi maalis-alis ang kaba ko kaya yung prayer book na nakalagay sa bulsa ko ay nilagay ko sa ilalim ng unan. Paulit-ulit yung dasal ko ng Holy Name of Jesus, save me, hanggang sa makatulog ako. Bigla akong naalimpungatan dahil may naramdaman akong kaluskos. Nilibot ko ng tingin sa paligid pero wala naman akong nakita. Pagtingala ko sa upper bunk, nakabangon si Lucy. Tuwid na tuwid ang likod at nanlalaki ang mga mata. Nakabuka ang bibig na tipong gusto niyang magsalita pero walang sound na lumalabas. Napasigaw ako nung bigla siyang tumalon mula sa upper bunk at naglupasay sa sahig. This time, nakapikit siya ng mariin. Lahat kami sa kwarto ay napabangon at nagkagulo na. Pilit naming hinahawakan si Lucy pero ang lakas ng puwersa niya. Umaagos ang luha niya pero nanatili siyang nakapikit. Yung boss namin, pilit na tinatanong si Lucy kung ano ba ang nangyayari sa kanya at bakit hindi siya dumidilat. Sumigaw si Lucy ng "Black Lady, Black Lady, Black Lady." Nanlilisik ang pulang mata. Lahat kami ay hysterical na sa sigaw ni Lucy. Yung mga ungol ni Lucy ay nagiging growling sounds na. Sinubukan naming itayo siya pero sobrang bigat niya na kahit na slim lang ang katawan niya. Dumating ang mga lalaki mula sa basement dahil nadinig daw nila yung kaguluhan. Pinagtulungan naming ilabas si Lucy sa kwarto papunta sa sala kung saan mas maluwag at maliwanag.
Pero kahit nandun na, nanatili siyang nakapikit at sumigaw ulit siya. Black Lady, nakatapat sa mukha ko. At balik siya sa growling sounds. Napakalakas din niyang pumiglas na tipong anim na lalaki ang nagtutulong-tulong para hawakan siya. Yung boss ko ay taong simbahan at katikista kaya siya ang nag-lead sa amin ng prayer. Nagtanong siya kung sino sa amin ang may dalang prayer book. Sinabi ko na meron ako pero naiwan ko sa ilalim ng unan ko sa kwarto. Walang may gustong samahan ako pabalik. Pero nagulat ako nung pagkapa ko sa bulsa ko, nandoon yung prayer book. Hanggang ngayon ay palaisipan sa akin kung paanong napunta doon iyon. Nag-orasyon na sila. Niluwagan ang mga damit ni Lucy at tuloy-tuloy ang prayers hanggang mag-umaga na. Lahat kami ay walang tulog. Sabado pa lang noon. Dapat ay hanggang linggo kami, pero lahat ay wala nang ganang lumibot pa. seven thirty A M nang sa wakas ay dumilat na si Lucy. Hapong-hapo siya. Sinabi niyang nabulabog namin ang Black Lady sa bahay na iyon at pilit daw siyang pinapadilat pero ayaw niya dahil masamang entity talaga ito. Baka pag dumilat siya, magtuloy-tuloy ang pagsanib sa kanya. Hindi na kami nagtagal. Walang ligo at kain. Nagligpit kami ng mga gamit. Nakakapagtaka lang na sa buong gabi na nagkakagulo at nagsisigawan kami. Parang walang kapitbahay ang nakadinig sa amin kahit residential area nga. Maging ang driver namin na nasa van natulog, nagulat nung makita niya kaming lahat sa sala. Wala daw siyang nadinig na ingay mula sa bahay buong gabi, kaya hindi niya alam na ganoon na pala ang nangyari sa amin. Pagdating ko sa bahay, hindi pa man ako nagkukwento sa kanila. Yung katulong naming tubong Antique ay dali-daling kinuha ang mga gamit na dala ko at binabad sa mainit na tubig na may asin. May mga dasal din siyang ibinulong habang nakababad yung mga damit ko. Ang huli niyang sinabi sa akin, buti ining at may dala ka pang dasalan. Naging harang mo iyan sa kung ano man ang sumunod sa inyo.
Pagkatapos, ilang linggo ang nakaraan, nag-resign si Lucy dahil sa trauma na inabot niya sa experience na iyon. Sa kasalukuyan, sinubukan kong i-search ang Dahlia Street sa Google Map pero hindi ko na makita kung saan nakapwesto ang bahay na iyon at hindi na rin familiar sa akin ang present na itsura ng Dahlia Street.